Lalagyan natin ng may sandalang dalawa.
Ito po yung mga nahuli po namin ni Bossing na isda. Marami din po si Bossing nahuling kasag.
Thank you po, Ninang.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Si Bossing po ay madilim-dilim pa kanina ay nagpunta na po dito sa may kawayanan. At siya po ay mangunguha ng kawayan. Bayan na po si Bossing, nakakuha na po ng kawayan. May kukuhain ka pa doon? O hahakutin mo na? Oh, tinatatlo-tatlo mo. O mamaya ikay hindi mo lang dalawa-dalawahin.
Tayo sa pila ba, mamulot muna kita.
Sige, kata. Yan, tabasan mo ng kaunti. Ano puno yan, Bossing? Walay pula ang bunga.
Parang saga kung tawagin nila. Ilang piraso? Wala na.
Ah, kakaunti ang laglaghan eh.
Kakaunti na talaga.
Palipas na han eh ang bunga.
Magagawa ko ng mga kahon. Ah, ng patungan na kawayan. Para yung kahon mapapatong.
Ah, saan banda ka magagawa?
Dito sa may likod ng CR.
Ah.
Para pag itlog ng mga manok ko.
Ay, parang madami na yan nakuha mo kawayan.
Lima.
Tama na yun. Patungan lang na may yung mga dalawa ay pwede na.
Abay yung kana sa bangko.
Ah, o gagawa ka ng upuan.
Ay, hindi. Wala akong kakatapanal eh.
Gagawa lang daw po pala si Bossing ng patungan ng pugad. May nalalaglag pa bagang pilaway? Madalang na rin, hani, ang pilaway. Mangunguha na po si Bossing ng kawayan. Ang kukuhain na lang po ni Bossing na patungan ng kanyang gagawing patungan ng pugad ay yan pong pinagputulan. Yan po yung bandang dulo ng kawayan. Kaya payat po iyan.
Hindi rin payat, Bossing, mataba rin.
Yan po yung pagpapatungan lang niya ng mga pugad.
Kahon.
Katay bumingwit ng bangus mamaya. Magpapadala ako sa Maynila.
Pag makakahuli ka ta.
Ng isda. Pag ganito, kaya ko lang buhatin at magaan na. Ito. Yan pong ibang malalaki at mahahaba ay gagawain po ni Bossing na upuan po dun sa may tambayan. Gagawa pa po kami doon ng upuan pa.
Kaya mo na yun, tsaka yung timba.
Oo, ako na magdadala nito. Ako na lang. Kami po ay pabalik na po sa kubo. May dala rin naman akong kawayan na ay magaan na. Ako po'y bawal magbuhat ng mabigat. Kaya yung isang kawayan lang po ang dala ko. Kami po ni Bossing ay dito po mag-aalmusal. Kaya ako po'y magluluto ng sinaing. Saka maitlog daw po ng manok. Ayun daw po ang aming lulutuin ngayon. Magigitla na lang kami ng ano, ng itlog ng manok. Yan ang gagawin mong patungan ng pugad.
Yung kahon.
Dito po sa likod si Bossing gagawa ng pugad. Patungan ng pugad.
Ayos.
Oo.
Kahit dito yung maulan ay sila makakasilong dito.
Oo.
Kasi doon malayo, hindi napunta roon. Dito mas malapit lang.
Oo. Nalalayuan sila doon, eh.
Ito naman ay gagawin ko kulungan, lalagay ko dito ah. Para pagpapakain ko, mataas naman ito ah. Pabaguhin pa.
Hahakutin pa po ni Bossing yung mga kawayan. At ako naman po ay magluluto na po ng aming almusal. Bayan na po si Bossing. Doon na po niya bababa sa gagawan po namin ng upuan.
Bayan na po ulit si Bossing. May hahakutin ka pa doon? Isa na lang.
Lalagyan natin ng may sandalang dalawa.
Kailan ba natin gagawain?
Ay, bumabukan. Walang panty.
Bayan na po ulit si Bossing. Wala na?
Lost ball.
Ano yan?
Bahaw.
Bahaw. Yung pong bahaw na kanin ay lalagyan po ni Bossing ng ipa. Diyan po ay papakain po niya sa mga alagang manok. Ya, lapitan na ang manok.
Kruk, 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 kruk.
Ya, kagulo na naman. Bayo pa po. May ibang nagko-comment, Bossing. Maigi daw at yung iyong mga manok dito hindi naman nananakaw.
Hindi naman.
Kahit minsan ay walang tao dito.
Isa lang talaga wala.
Wala naman.
Yun lang, isa talaga na wala.
Yung isa lang haning nakatali dati. Tatatlo na nakuha ko. Meron pa daw po pala sa taas. Si Bossing po ay gagawa na dito ng patungan po ng pugad. Pugad ng manok. At habang si Bossing po ay nagkukumpuni diyan, ay magluluto na po ako ng aming agahan. Yun pong, anong gusto mong luto, Bossing, sa itlog? Ginisa, prito, binate,
Kahit ano, basta luto.
ginitla.
Kahit ano. Pag nagitla yung gulat na gulat ang gusto ko, ha? <laughs> Okay.
Ginitla.
Ayan, at dahil wala pong dahon ng malunggay dito, ang ilalagay ko po ay itong dahon po ng itong talbos po ng ano ah. Talbos ng kamote. Pwede lang ito, bossing. Pipitas po tayo nito. Pwede lang daw po ito. Siguro ito may laman na, itong mga kamote. Pwede nang hukayin. Taas ng ano. Ayan, at ako po ay nagpakulo na ng tubig. May asin at luya lang po yan at saka po yung talbos po ng kamoting. At magigitla na po tayo ng itlog. Ito po, luto na yung ating ginitlang itlog. Bossing, luto na yung ginitlang itlog.
Pwede ka tayo kumain.
Patay kumain na habang mainit pa ang sabaw. Ba, oh, ayos na eh. Okay na po yung patungan ni Bossing. Maglalagay na lang po si Bossing dito ng pugad ng manok. At pwede na po diyang itlogan. Ayan po, at kami dito po ni Bossing kakain sa tabing ilog.
Ayos kahit walang sus.
Dito po sa ating tambayan. Wow, dito naman po talagang napaka-presko.
Mas maganda dun ah.
Dito po kami gagawa ng ano ah, bangko. Sa susunod na araw na lang po at walang tamsi. Bibili pa po kami. Ayan, at papakita ko lang muna po ang ating ulam ngayon. Ito na nga po yung ating ginitlang itlog. At saka meron po tayong
Tilapia.
Bangus. Ay, <laughs> meron din po tayong tilapia.
Tilapia.
At saka ito po ay may iskabetsi po, yung papaya. Nan sa likod, sa ilalim. Ayan, papakita ko lang po. Kaya akin ang hinahalongkat. Oops, bossing. Ayan, ito po yung iskabetching papaya.
Kumain na. Magutom na.
Sige. Kakain na po kami at gutom na po si Bossing. Pangalan man, Anak ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po, Panginoon, sa lahat po ng blessings na ipinagkakaloob po ninyo sa amin sa araw-araw. Basbasan mo po ang mga pagkain na pagsasaluhan po namin ngayong umaga na magsisilbing kalakasan po ng aming katawan. Ito po ang samo at dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Espiritu Santo. Amen. Kain na po tayo.
Ako magkukutsara. Ito pong aming ulam na isda at saka itong iskabetche. Ito po yung bao namin. Ito po yung kahapon ko niluto sa bahay. No, bossing, ikaw.
Hindi makakuha ng isda ito.
Bigay ko kaya sa pusa yung isang isda.
Ikaw. Pakainin mo na dapat.
Ay, sige.
Paglagay mo doon sa takip.
Pakakainin ko na muna po yung ating pusa. Dito ko ipaglalagay ah. Ay, nasan yung isa?
Lumalaga siya ako niya. Ano? Aba.
Ha? May manok na namang namatay. Sa bawang ko.
Lumapakainin sa tabi.
Lalagay ko na rin to ah. Para sila eh, hindi pa salaw-salaw.
Mac! Wilter!
Kain na kayo. Gusto mong gamitin kutsara ah.
Ako na. Hindi nakakadala.
Tanggalan mo ng kanin. Para hindi ka mabitin sa paghigop ng sabaw. <laughs> Ngayon naman po ay mamimingwit po kami ni Bossing ng bangus pang-ulam. Akin lang pong imamarinate at ibababad ko po sa rekado. Yung iba po ay papadala ko sa Maynila kana Idro at Kim at Mahal para may pang-ulam-ulam po sila doon. Yun, nakahuli na po si Bossing.
Sako. Sako.
Asa ko. Wait. Oops. Ano, tanggal na.
Bukay.
Ayun, nakahuli po ulit si Bossing.
Bukay.
Uy, malaki Bossing.
Bukay. Sako.
Malaki. Tika, wait. Oh, baka makawala.
Okay.
Ayun na. Pag napalapat lang po sa sako'y agad eh, natatanggal ang ano, pagkabiwas. Yun. May huli na ulit. Tika, bubuksan ko yung sako. Aw!
Uy, may huli na si Bossing. <laughs> Malaki. <laughs> Ba't ako hindi makahuli? <laughs> Tanggalin mo yun ha, Bossing. Oh! Yan. Ay! Nakahuli-huli si Bossing malaki! <laughs> Bakit ako hindi makahuli? Bossing. Yun! Nakahuli rin ako!
Laki ah.
<laughs> Oh, Bossing! Huli! <laughs> Nakahuli rin po ako sa wakas. Oh. Ah, wala.
Oo, kuha mo.
<laughs> Nakahuli po ulit si Bossing. Kala ko'y katay masisiro na't kanina eh. Matagal ka ta bago nakahuli. <laughs> Yes, nakahuli po ulit si Bossing. Sunod-sunod na po ang nahuhuli ni Bossing. Huli na ito.
Yes!
Yes! Laki! <laughs> Bossing! Malaki! Bossing, ibuka mo yung sako. Dali! Mas malaki ang huli.
Oh.
Oh,
Oh, ba't di mo itapat?
oh, oh, oh.
Galingan mo.
Teka. Laki ng huli ko. Aba. Wala ka na.
Ah, laki ng huli.
Wah! Midyad! Bossing! <laughs> Midyad!
Mga ate mo, ha?
Nakahuli po ako ng midyad.
Ang ate mo, ha?
Mamaya ko ilagay diyan. Mm. Ayan po, nahuli kong midyad. Yun, meron agad. Wow! Malaki, Bossing. Ano, huhuli pa tayo, tama na. Oops. Malaki. Parang maliit. Maliit. <laughs> Ay, maliit nga. Ah. Alpasan mo muna dito sa lubo-lubo.
Tanggal ang kaliskis. Tama na.
Oh, tama na. Tara na. Kami po ni Bossing ay nagtatatak ngayon ng pilaway. Yung pinulot po namin pilaway kanina.
Eh, habang nagpapahinga.
Habang kami po nagpapahinga at maya-maya lang po kami pabalik na ulit sa bahay. Sarap.
Ito ang maganda ipakain kay Teo, pampatalino. Mga nuts.
Matataba oh.
Ano yan?
Alimango.
Matataba po yung alimango. Meron pa po yung isa ah. Si Bossing po pala ay may ilang bubo na ipinain dito po sa ano ah, palaisdaan. Ano man iyan?
Alimango.
Alimango rin.
Saka kasag.
Parang may isda.
Butitis.
Ah, butiti. Magluluto ako uli ng sinigang.
Huwag mo nalpas.
Ay! <laughs> Hayaan mo na. Pinakawala na niya yung kanyang sarili. <laughs> Paalpasan na po namin. At yun po'y may ilalaki pa. Kahit mataba ay yun po'y may ilalaki pa.
Nalulubo siya yun. Laki ng kasagan eh.
Marami din po si Bossing nahuling kasag. Ayan po at kami uuwi muna sa bahay. Doon ko na po lilinisan yung mga nahuli naming bangus. Yan. Ito po yung mga nahuli po namin ni Bossing na isda. Ayan. May isa pong midyad.
Lalim?
Ah, kasag at saka limango.
Nakabad po. Ay, salamat po.
Sige.
Thank you po, Ninang.
Ayan po at nakain na po sila. Wow!
Kain po.
Alimang mataba ang ulam ng aking mahal.
Tayo.
Ano yun, naligo na?
Mhm.
Wala, bagong ligo!
Taba po ng alimango, ma'am.
Oo nga, pati nga Milot. Oh, grabe yan eh.
Stay ang nagwagi.
<laughs> Pinapaulam po si Teo ng taba ng alimango. Ah, nasubo na ng...
Ay, hindi ganun yung ata pina.
Naan yung kutsara niya, ay marunong na sumubo.
Ganun yung ata pinakalpasan ng dalawa.
Ganon din po ang ulam nila. Iskabetsi na may ano ah.
Kain po tayo.
Sarap ng ulam ng mahal ko. Pinaghihimay ng mama.
Oh. Ito na.
Oo.
Ito ba ito lalakay?
Ito pong ating mga isdang bangus ay akin na pong babaakin. Tatanggalan ko po ng hasang at bituka. At ito po ibababad ko lang po sa rekado.
Hindi ko na po ito tinanggalan ng kaliskis. Ito na po yung ating mga bangus. Bali, hinugasan ko lang pong maigi. At ito po ay atin ang imamarinate. Meron na po tayong bawang at sibuyas. Lagyan po natin ng paminta. Saka po Knorr powder. Maglalagay din po tayo ng suka. Ito po ay sukang sasa. Pero kahit anong klaseng suka po ay pwede mo pong ilagay. Kung ano po yung available sa bahay. Maglalagay din po tayo ng toyo. At ibababad po natin dito yung ating mga bangus. Hinati ko lang po yung toyo. At dito po sa isang lagayan ay dito ko ilalagay yung ipapadala ko po sa Maynila. Pero ito po ibababad ko lang dito. Ito po ililipat ko sa Ziploc. Ayan guys, at ito na po yung ating mga minarinate na bangus. Dito po sa Tupperware. Tapos po ay may mga nakalagay din po tayo sa Ziploc. Ito po ay papadala ko po sa Maynila, kana Idro, nang sila po ay may pang-ulam-ulam. Ayan. Pabalik-balik rin lang po natin. At ito po ay mamaya ko na muna ipapasok sa ref. Para yung pong inilagay nating mga rekado dito ay masiim na po ng isda. Mamaya ko lang po, imamarinate lang po natin ng mga isang oras. Saka ko po ipapasok po sa ref. Sa freezer. Yan, shout out muna po tayo. Shout out po kay Ma'am Ana Emilda ng Liboro, Camarines Sur. Sila daw po ay laging nanonood sa atin. Salamat po. Shout out po kay Ma'am Divina Baisa, Ate Dolly S. of Virginia Beach, Virginia. Ayan, thank you po. Shout out po kay Ate Gigi at kay Kuya James from Boston, USA. Shout out po kay Junie Dilosa. At shout out din po kay Sir Nilo Luzon at sa kanya pong misis na si Ma'am Elizabeth Luzon. Sila po ay taga Bulacan at lagi rin daw po silang nanonood sa ating mga vlog. Yan. Thank you po sa inyong panonood sa aming pong mga vlog. Shout out din po kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne ng Maryland, USA. Yan. Salamat po sa lagi pong pagsuporta at panonood po sa ating YouTube channel. Shout out po sa inyo lahat at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!